Dugang kaalam sa atong mga kabrigada. Kini talag sa tuig lang nato nga masinati. Base sa mga eksperto ang tuig 2024. Gilang matod pa isip leap year. Nga no kaha nga aduna kitay leap year o unsa kini. Matod ni Binrio Binyan, Chief Meteorological Officer sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration kon pag-asa, sa leap year mamahimong madugangan sumala pa og extra days ang kadaupat tuig buot pa sa kung ang pernamen pagmenteng 365 days sa matag tuig, mamahimong 366 days matag leap year. Kwan mong good, adlaw yun is 365.24 days. So 9. .24 So para mahimong yun siya isa ka adlaw, ang 24, 24 ba? Diba? Para may siya isa ka adlaw, eh, add mo siya o kaupat. May na siya o one. One day na siya. So muna, muna ang tawag nga leap year. So, muna siya nga, para masakto sa ato ang kalendaryo, every four years, magdungag yunog sa kadlaw. Pahayag pa ni Biniana, matagtuig makaabot lang og 23 hours and 56 minutes. Ang rotation sa kalibutan kulang kini og 4 minutes. Sumala pa aron mamahimong 24 hours. Mao nga ang upat ka minuto. Kung tigumon sumala pa sulod sa usa ka tuig, makabuo og 6 hours. Ug aron nga makabuo og usa ka adlaw, gikinahanglan pang makaabot og upat ka tuig aron mabuo ang usa ka adlaw. Apan pagpaklaro sa opisyal ang leap year, posible sab nga masinati. Ug galing ang upat ka tuig kay Visible by 4. Gina sa ulog sumala pa kini matod sa gimong pagtuon sa National Air and Space Museum sa US. Dungan sa adlaw kung asa gina sa ulog sab ang birthday sa usa ka indibidwal importante sumala pa kini. Gumikan ang leap year. Mao'y basihan sab aron nga matarong nga masunod sa kalendaryo ang panahon og season. Uh, cycle lang na siya sa atong pag-alibot sa atong planeta sa sa sun og ang uh kaning pagkuan lang po ni tungod kay sa ato ang kalendaryo ang ato ang ginagamit is sa hindi dili siya perpekto o naagyot siya kulang. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jensen, Brigada News.